Umay! Ay sus, Ginoo. Ang lala na. Ang halos 3 hours. Ano ako, pabalik na ako ng Manila. Ay, dugi!
Ninong! Hi, Ninong Richard.
Ibon, ibon. Ano yan? Oh. Gagi, ibon na to. Kinakain yung pusa. Gagi. Kinakain yung... Aswang ka ba? Kinakain mo yung pusa. Balikan mo na. Ayun oh. Binalikan niya nga. Makinig, oh. Time check, alas 10:08. Ayop. 15. 14.7. Umay. Oh. Sana naman may lusong na. Kaya na pa ako maahon ah. Isang oras kalahati na akong maahon. May pahinga naman. Pahinga muna ako guys. Pakiramdam mo, pulikatin ako. Grabe yung ahon, tuloy-tuloy. Ito. Grabe yung dinadaanan mo. Nakakabingi yung katahimikan. Nagkikinsa ang gradient dito. Ay sus, Ginoo. Ay! Joy! Oo. Kala ko okay na eh. Kala ko lusong na talaga. Binawi. Hanip yan. Kala ko okay na.
Ha! Yawa. Oh. Ah. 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 Sus. Ha. Ano? Kaya ba? Kala ko mapapabilis ang biyahe ko. Mali yata. Mali yung ano ko, timing ko. Sabi ko mga 11 dapat nakalabas na ako ng Marilaque. Ngayon no, alas 11:30 na. Grabe yung ano dito, oh. Puno. Marilaque na lang ako kakain, tanghali. Mahaba-haba pa yung biyahe ko. Halos 70 plus km pa yung pabalik. Nakikita kong tubig oh. Hugasan ko muna ng konti yung aking kadena. Ang lala na. Nasa Pami na pala may sakop nito.
Tayo.
Ito. Ang laki na oh. Anong libangan mo?
Hindi, galing ako na <laughs> puro kain lang. Bali kasi galing kami ng ano, ng Cielo Alto. Sa may Martesim ba yun? Martesim. Tapos yun, ano kami, Infanta Arco. Tapos bababa kami kasi pupunta kami doon sa, ano, sa dati namin katrabaho. Ano nong, una na kami nong, chat-chat na lang tayo.
Okay na, okay na.
Yan, nice to meet you ulit.
Papaspas na din ako. Wala mo yun. Nakasalubong ko pa rito sina Archie. Shout out sa inyong dalawa. <laughs> Hindi ko na namukan talaga. Lumaki ka na masyado. <laughs> Huwag mo akong habulin ha. Hindi ko na kaya tumakbo. Stay put lang kayo dyan guys ha. Sama ka sa biyahe ko. Malapit na tayo. Samahan niyo ako ha. Ito na. Yung highway. Oh. Ay, salamat. Ito na guys oh. Yung Marilaque. Ay, salamat. Marilaque. Nakalabas din. Dito ako galing guys. Grabe dyan. Yan, sa matapos ang halos 3 hours. Pababa na ako. Babalik na ako ng Manila. Sa wakas.
Oh. Ay, salamat. Dito, babawi na muna tayo rito. At least dito, ano naman, rolling hills. Uy, sarap. Ang suwabe. Papahinga muna ako ng konti rito sa may Santa Maria Viewing Deck. Ay, bugi! Ano ba yun? Yun, dito tayo. Pahinga tayo rito. Ha? Santa Maria. Asan daanan? Dito, dito. Ah. Kape muna tayo guys dito sa tapat ng ano, Santa Maria sign. Tuloy ng biyahe natin. At malayo-layo pa. Marami na akong tambay dito sa Santa Maria. Papaspas na muna ako, tapos sa ibang lugar naman. Ulan pala rito. Grabe yung In-enjoy ang ating biyahe. Sarap kasi. Oh. Ang sarap! Woo! Sarap magbike! Woo! Sarap magbike! Ganda pala magbike dito ng ano, weekdays. Ilan lang yung dumadaan. Gaya ngayon, no? Tapos paggabi, may delicacy yata. Delicacy. Shout out pala dyan. Noisy Loopers. Yan, solo na naman, no? Nagsusolo kasi ako, no? NPG. Mga kasama natin dyan sa NPG. No Permanent Group. Sir Julius Agbayani. Yung Gcash ko po. <laughs> Gcash. Nasin nyo na po ba? <laughs> Followers natin yan si ano eh. Sir Julius. Siyempre idol natin yan. Nasa LA yan si Sir Julius. Ayan, lusong. Tapos ahon. Ano ba to? Gagi, sementeryo pala to.
Malayo pa ako. Nasa 60 km pa. Akalain mo yung gabi pa ako makakauwi. Dito na tayo sa may Cielo Alto. Parang ang dilim na oh. Naku, patay. May salubong akong ulan. 46 km pa. Alas 4:17 na. Malamang sa alamang. Mga alas 7 na ako makakauwi o pasado pa. Sierra Madre Hotel. Picture tayo dito. Eh, may stand oh. <laughs> Ayan oh. Matik may stand oh. Siyempre, picture tayo dun. Na yung ulan.
Whew. Grabe. Ano tong Marilaque na to? Hindi maubos-ubos ang ahon. Ahon ng 6 km. Lulusong lang ng mga 3 km. Ha? Ayan to, oh. Gradient 6.2. Tatlong liko pa bago magpalo alto. Yun lang. Umulan na. Alas 5. Alas 5:07. Ang dilim na oh. Grabe yung pinagagawa ko ngayon. <laughs> Batman Loop, nakalahati. Woo! Grabe dito, ang dilim na oh. May fog. Umuusok pa oh. Mainit-init pa. Bagong luto. Woo! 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 Kala ko itutuloy eh. Naligo sana. Alas 6:20. Buso-buso. Hindi na tayo mag-picture. Basa na gar. Mga alas 8 na ako makakarating dito ng Pasig. Woo! First time na dali, umulan pa.